Meron tayong bagong helmet coming from EVO. Ito yung bagong modular helmet ni EVO, EVO V X R eight thousand. EVO V X R eight thousand mga sir. So, tignan natin yung itsura. Ayan, yung helmet. Siyempre, helmet bag. Then, may kasama rin siyang clear visor. Okay. Ito yung side. Ito yung harapan. Then, ito naman yung likuran. Okay. Dual visor. Then, at the same time, this one is modular. So, ito yung itsura niya pag nakasuot sa atin mga sir. So, meron siyang dual visor. Okay. Then, syempre, pag di nyo ako masyado marinig, di nyo masyado maintindihan yung sinasabi ko, pwede mong itaas yung iyong harapan para maging open face siya. Pwede kang mag-yosi, pwede kang mag-vape, pwede kang kumain, pwede kang makapagchismisan, at kung ano-ano pa mga sir. So ito again, yung EVO V X R eight thousand. Yes sir, ganda na itsura. At kung umabot ka dito sa dulo ng video mga sir, pwede mong makuha itong helmet na to. Comment mo lang V X R eight thousand at sabihin mo kung bakit para sa iyo itong helmet na to. Yes sir!